Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Nangangailangan daw ang Department of Education na mahigit 300 bilyong piso para makumpleto ang mga kulang na classroom sa mga public school. Sa budget hearing sa Senado, sinabi rin ng DepEd na kailangan nila ng 11 bilyong piso para sa feeding program sa mga mag-aaral. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Kaunti na lang bibigay na ang bahaging ito ng kisame sa isa sa mga silid-aralan sa Salisay Elementary School sa Dagupan City. Apat na classroom doon ang may demolition order na. Delikado na para sa mga mag-aaral at guro ang lumang gusali na pinepeste na ng anay. May crack din ang ilang pader.
Yung structure itself, medyo hindi na po niya kayang hindi na siya kayang gamitin for normal operations.
Ilang beses na rin daw nakahuli ng ahas sa lugar. Dahil kulang ang mga classroom, shifting muna ang klase. Sa datos ng DepEd, 159,000 ang kulang na classroom sa bansa. Kasama na rito ang 440 classrooms na nasira ng bagyo at sakuna. Sa pagdinig ng Senado, sabi ng DepEd, humigit kumulang 2 billion pesos ang kailangan para maitayo ang isang classroom. Para makumpleto ang backlog, mahigit 300 billion pesos ang kailangan. Pero 10 billion pesos lang ang pondo ng DepEd para sa capital outlay ng mga school building.
Based on the NEP, Mr. Chair, I think we're getting the same amount.
I think we got 10 billion.
Uso pa rin daw ang tatlong shift ng klase sa mga highly urbanized city.
Parang short change ang ating students sa three shifts, pinaka short change. But sa two shifts, short change din siya compared sa regular.
Isa sa mga aksyong nakikita ng DepEd ay ang pagpapalawak ng Senior High School Voucher Program kung saan mabibigyan ng subsidy o tulong ang mga karapat-dapat na estudyante sa private schools. Patuloy na problema pa rin ang kakulangan ng guro.
Overworked teachers or teachers that are teaching beyond 6 hours, it's beyond the physical capacity of the teacher.
Sagot ng DepEd, inaaral na nila ang kanilang deployment system para sa mga guro. Aminado silang hirap magpadala ng mga guro sa mga malalayong lugar.
And with the 10,000 teacher allocation that we are given every year, it's not enough to cover all our teacher shortages and the demands in the schools where we are over the ideal ratio of.
Bukod sa kakulangan ng guro at classroom, balakid din sa maraming estudyante ang gutom.
Kaya mahigit doble ang hinihinging budget ng DepEd sa 2024 para sa pagpapalawak ng kanilang feeding program na balak na nilang gawing buong school year. Isa pang balakid sa mga estudyante nung nakaraang school year ang matinding init sa mga classroom noong tag-init. Kaya nabuhay doon ang mga mungkahi na ibalik sa Hunyo ang pasukan para Abril hanggang Mayo ang bakasyon. Pero ayon sa DepEd, posibleng abutin ng 5 taon ang dahan-dahang pag-a-adjust ng araw ng pasukan. Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Pinag-usapan nga kahapon sa Senado ang posibilidad na ibalik sa Hunyo ang schedule ng pagbubukas ng klase. Kabilang sa mga konsiderasyon ay ang naranasang sobrang init noong Marso at Abril na dati ay summer vacation ng mga bata.
Pero ayon sa Department of Education, hindi ito basta-basta magagawa at baka abutin ng 5 taon ang unti-unting pag-a-adjust muli ng araw ng pasukan. Igan.
Ang gulo naman.
Ang gulo nga, litong-lito na nga tayo.
Pabago-bago tayo.
Lalo, di ba ngayon, iba yung pasukan sa private, iba yung pasukan sa public.
Yung paglipat natin sa school opening, eh dumaan naman sa mga public hearing yan at mga pag-aaral eh.
Oo, at saka dati naman, ang talaga naman tag-ulan ay ano <laughs> June.
Oh, June talaga.
Di ba naman nalipat yung tag-ulan, ano? Ang netizens kaya, sang-ayon na ibalik sa June ang pagbubukas ng klase, Ivan?
Eh, pili lang kayo dyan, init o bagyo. Eh, di ba? Yan ang iniiwasan natin. Anyway, Susan Igan, halos lahat ng sumagot sang-ayon dyan. Gaya nina Shine Muniz at Faisal Ismael. Sang-ayon sila na ibalik sa June ang opening of classes dahil nahihirapan daw mga estudyante na mag-concentrate dahil sa sobrang init ng panahon simula noong Marso hanggang Mayo. Bagay na sinagundahan ni Fibilin Magante. Sabi niya, kapag summer season, parang tinaparaw ang mga bata sa tindi ng init. Sang-ayon din dyan si Christine. Hindi lang naman daw mga batang naapektuhan ng mainit na panahon, kundi pati ang mga magulang na naghahatid sundo sa kanilang mga anak. Para rin kay Zaza Makato, ibalik na ulit sa June ang pagbubukas ng klase para rin daw masulit ang mga bata ang bakasyon tuwing summer.
Sumiklab ang malaking sunog sa isang warehouse sa Barangay Dampol 2nd B sa Pulilan, Bulacan mag-alas 11 kagabi. Sa laki ng apoy, mabilis na natupok ang mga laman nitong raw materials na plastic pellets. Wala pang isang oras, itinaas ng BFP ang ikalimang alarma. Ibig sabihin, kinilangang rumisponde ang mga fire truck mula sa mga kalapit na bayan. Umabot sa 28 fire truck ng BFP at fire volunteers ang rumisponde. Mag-alauna na madaling araw, dineklarang under control ang sunog. Pero tuluyan ang nadamay ang katabing warehouse na inaalam pa ng mga otoridad ang laman. Tupok na tupok din ang ikalawang warehouse. Pasado alas 4 na ng umaga, ganito pa rin kalaki yung apoy na tumutupok sa isang warehouse dito sa bayan ng Pulilan. Pahirapan ang operasyon ng mga bumbero dahil sa laman nitong raw materials.
Ang problema kasi natin dito, mahangin. Nasa dulong part pa kasi yung building. So, open na open siya. Saka yung materials na nandun sa loob.
Hindi natin kasi pwede basta pasukin dahil nga hazardous na din yung sa building, hindi na rin safe para doon sa ating mga responders na pumunta sa loob.
Dahil sa lawak ng sunog, nadamay na rin ang dalawa pang katabing warehouse. Nakapagsalba pa ng ilang gamit ang mga empleyado.
Medyo partially damaged siya, although may mga signs of ano na talaga siya, wear and tear sa init, pero we still manage na maayos to at nakapag-evacuate naman ng mga gamit yung mga may-ari. Ang apparently nakita ko lang naman na talaga nilalabas sa kanila is yung mga luggages.
Inaalam pa raw ng BFP ang sanhi ng sunog, maging ang kabuang halaga ng pinsala.
Walang tao sa loob. Allegedly kasi sa likodan daw. So we have to verify that kung saan talaga yung nagsimula yung fire.
Ilang tulog na lang, pasukan na. Kumustahin natin ang presyo ng school shoes and bag dyan po sa Baclaran. May unang balita live si Bam Alegre. Bam, magkano na?
Igan, good morning. Ilang araw na lang pasukan ha, at kung cramming pa rin dito sa pamimili ng mga gagamitin sa school, pwedeng life hack itong Baclaran. Tuwing madaling araw, umuusbong ang Mala Night Market Tiangge sa gilid ng Baclaran Church. Malamini Divisoria, kaya anuman ang patok kadalasan meron dito. Halimbawa ngayong pasukan, itinitinda na rin dito ang mga pamasok ng mga sapatos para sa mga mag-aaral. Depende sa size, 150 pesos ang karaniwang presyo ng pares ng sapatos para sa elementary students. 180 pesos naman kung tipong high school size.
Alas 3 po kami magsisimula, tapos baka matatapos itong mga bandang alas 5 na kasi marami din po kami nilalatag.
May mga paninda ring mga bag na pamasok. Mabili mga trolley bag para hindi mabigatan ng mga bata kahit dala ang mga libro. 1,000 pesos ang starting price sa malalaki. May mga bulilit din na 450 pesos. Kung ayaw ng degulong at classic backpack lang ang gusto, may mabibili rin mula 300 pesos. May pwesto rito si Jerry Salas kaya 24 oras siyang bukas, umulan man o umaraw. Kung ayaw ng maraming kasabay sa pamimili, ang tip ni Jerry, iwasan ang mga abalang araw ng Miyerkules, Baclaran Day, Biyernes at weekend.
Yung mga school bag po sa pambata. Yan po yung mabili ngayon eh. Minsan, ano, maaga. Maaga tong oras, darating na rin, mga alas 5, alas 6.
Igan, maulan pa rin dito dahil pasado alas 7 ng umaga, wala na yung mga nagtitinda sa kalsada. Tanging yung may mga pwesto na lamang. Traffic situation naman sa ating likuran, ito yung northbound lane ng Roxas Boulevard dito sa Baclaran. Heavy na rin ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Ito ang unang balita mula rito sa Baclaran. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Lalo pa nadagdagan ang hamon sa pagkamit ng hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Ang nag-iisang testigong hawak ng Special Investigation Task Group, hindi na raw interesadong makipagtulungan sa kaso. May unang balita si Emil Sumangil.
Sa isang gwardyadong safe house namin na-interview noon si alias RV. Siya ang nag-iisang testigong hawak ng Special Investigation Task Group. Kaugnay ng kaso ng nawawalang anim na sabungerong nagderby sa Manila Arena noong January 13.
Nasa tama naman ako eh. Kasi kung hindi ako tutulong sa kanila, pwede rin akong pakialaman ng kabila. Eh nandito naman po sa batas natin. Hindi, dito na lang po na ano, dito na lang po natingin sa kanila.
Nakita raw niya kung paano dinukot ng mga umano'y gwardya ng sabungan ng mga biktima.
Magkakasabay pong nakakuha, apat eh. Si Marlon Bakay, si Mark Joseph Velasco, tapos Rondel Cristorum, tapos Roel Gomez. Si John Claude at saka si James Bakay, hindi ko po yung nakita kung saan kinuha. Basta nung nakita ko na lang, isinasakay na sila ron sa van.
Malaking tulong daw sana sa kaso ang testigong si RV. Pero pagkatapos daw na iatras ng ilan sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero ang inihain nilang kaso nitong nakalipas na mga linggo, ang testigong si RV ayaw na rin daw tumestigo sa ibang kaso. Nakarating na raw kay Senador Bato de la Rosa ito. Kinumpirma rin ng isang mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News na hindi na rin daw interesadong makipagtulungan sa kaso si RV. Ang iba pa sa kaanak ng mga nawawalang sabungero, lalong ikinalungkot ang mga development na ito sa kaso.
Parang nawawala na rin kami ng pag-asa po. Hindi na po namin alam kung sino na yung totoo namin kakampi at makakatulong. Pero kami po, tutuloy pa rin po naman kaming lalaban hanggat may nakikita po kami na kahit katiting na pag-asa. Tiwala lang po talaga sa Panginoon natin.
Hindi po kami aatras, sir. Tuloy pa rin po yung laban namin. Hindi po namin kailangan yung pera nila. Alam po namin mayayaman sila. Kaya nilang tapanan lahat ng pera.
Kahit naman daw po umatras na daw po yung mga family nung sa case number 1, tuloy pa rin naman daw po yung kaso. Yung parang proposal nila para sa dismissal ng kaso, hindi pa rin daw i-honor ng judge yun.
Humihiling sila na makadialogo sana si Senador De La Rosa para sumangguni sa pangyayaring ito. Ito ang unang balita. Emil Sumangil para sa GMA Integrated News.
Matagumpay man ang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, hindi maikakaila na nananatili ang tensyon sa pagitan ng Philippine Coast Guard at China Coast Guard. Lumutang pa ang radio challenge sa pagitan ng dalawang grupo. May unang balita si Joseph Morong.
Nagbalik na sa Puerto Princesa, Palawan ang Unaizah May 1 and 2 mula sa misyong maghatid sa nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ng bagong supply ng pagkain at gasolinang kasya ng isang buwan. Naihatid din ang mga sundalong papalit sa pagdestino sa barko. Isa ito doon sa mga resupply boats na matagumpay na nakapaghatid ng mga provision doon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
We're happy that they are safely back. Yan ang importante.
Personal na pagbati ng mga opisyal ng AFP Western Command, pizza at ice cream na sumalubong sa mga sundalong mataas ang moral. Pero hindi biro ang pinagdaanan nila. 315 kilometers mula sa Palawan ang Ayungin Shoal. Habang nasa bandang Sabina Shoal ang resupply mission na 248 kilometers mula sa Palawan, tila nakapagpatentero pa rin sila sa China Coast Guard. Bukod sa bumubuntot ang malaking barko ng China sa supply ship, ilang beses ding tumawid at huminto pa ang barko ng China sa daanan ng barko ng Philippine Coast Guard. Tatlong beses din daw nag-radio challenge ang China sa BRP Sindangan at BRP Cabra. Ito ang pagradyo sa BRP Cabra na nasa video ng Agence France Presse.
China has indisputable sovereignty over the Nansha Islands, including Ren'ai Reef and its adjacent waters, since ancient times.
Ang pagsagot naman ng BRP Sindangan kuha sa video ng PTV.
China Coast Guard Vessel 3302. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Sindangan MRRV 4407, conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. In accordance with international and Philippine national laws, we are proceeding according to our planned route.
Inaalmahan daw ng China ang pagdadala ng construction materials sa BRP Sierra Madre.
There has never been problem with the delivery of humanitarian supplies. The problem was with the transportation of large scale of building materials.
Dinig yan sa Radio Challenge ng China na pinalagan ng PCG.
In the spirit of humanism, we only permit your ship carrying food and other necessary living materials and rotating personnel, without construction materials, to the illegally grounded vessel.
You are within Philippine Exclusive Economic Zone. Your action will affect Philippine-China relations and will be reported to concerned authorities. Over.
We don't need permission because yung law has already provided us the authority to exercise jurisdiction over that area.
Maliban sa mismo mga bangkang may dalang supplies, walang ibang gustong padaanin ng China.
Government vessels are not allowed to enter. To avoid miscalculations, leave and keep far off. Otherwise, you will bear full responsibility for all the consequences.
Para wag magkabanggaan, nagradyo ang PCG.
You are requested to stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Sa naudlot na resupply mission noong August 5, binugahan sila ng tubig ng China Coast Guard. Walang naganap na pag-water cannon ngayon pero sa videong ipinakita ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., kitang pinagana ang mga water cannon sa isang barko nila.
They were flexing their muscles, no? Parang pinapakita nila na nandito kami at ready kaming gamitin itong mga water cannons.
Sabi ni Brawner, pwede raw gamitin sa ganitong misyon ang barko ng Philippine Navy pero
Sa ngayon, hindi muna natin ginagawa Para lang hindi tumaas yung tension dun sa South China Sea.
Napuna naman ng PCG na mas maliliit ng barko ang humarang sa resupply mission ngayon.
They are losing the propaganda of the discourse, no? The David and Goliath optics. So every time we capture that photo, they are being widely condemned in different parts of the globe.
Sa gitna ng biyahe ng resupply mission, isang eroplanong may nakalagay na Navy ang umaaligid. Ayon sa Agence France Presse, P-8 Poseidon plane ito ng US Navy. Tikom ang bibig dito ng US Embassy pero anila anuman daw ang military activities ng Amerika ay may koordinasyon sa Pilipinas. Sabi naman ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, minomonitor daw ng Amerika ang isinasagawang resupply mission via satellite. Para sa DFA, maiiwasan ang mga panghaharang ng China sa resupply mission ng Pilipinas kapag nabalangkas na ang Code of Conduct sa South China Sea na mahigit 2 dekada ng pinag-uusapan. Pero habang binabalangkas pa yan, giit ng WESCOM, trabaho nilang i-maintain ang BRP Sierra Madre.
We're staying there, we're deploying people there.
Kaya tuloy ang mga rotation at reprovision mission tulad ng ginawa sa Ayungin. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Sinusulong sa Senado na lakihan ang budget para sa Philippine Coast Guard. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, ang PCG dapat ang binibigyan ng confidential at intelligence funds para mabantayan mabuti ang mga teritoryo ng Pilipinas. Hindi raw sapat ang 10 milyong intelligence funds na natatanggap ng Coast Guard mula 2009. Dagdag ni Hontiveros, hindi lang ang West Philippine Sea ang binabantayan ng Coast Guard, kundi ang lahat ng coastal areas ng bansa.
Nominado ang ilang Sparkle Stars sa 36 Awit Awards. May apat na nomination si Garrett Bolden, kabilang ang Record of the Year, Song of the Year, Best Performance by a Male Recording Artist at Best Pop Recording para sa single niya na Pwede Pa Ba? Tatlong nominations naman ang nakuha ni Hannah Precillas, ang Record of the Year, Best Performance by a Female Recording Artist at Best Ballad Recording para sa Sadly Falling.
Tatlo rin ang nominations ng Kapuso Girl Group na XOXO. Record of the Year, Best Pop Recording at Best Performance by a Group Recording Artist para sa My Miracle. Best Performance by a Male Recording Artist at Best Pop Recording nominee naman si Kelvin Miranda para sa Sumayaw. Sa kaparehong categories, nominee rin si Christopher Martin para sa single niya na Diba.
Si Sam David naman ay nominee sa Best Performance by a Male Recording Artist at Best Ballad Recording categories para sa single niya na Kaulayaw. Si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose nominated naman sa collaboration category.
Yan ay para sa kanta niyang Everything Hurts at Di Ka Akin.
Hindi rin nagpahuli si The Clash Season 3 champion Jessica Villarubin na nominee para sa Best Performance by a Female Recording Artist at Best Ballad Recording para sa Ikaw Lang Aking Iibigin. Nominated din si The Clash Season 4 champion Marian Osabel para sa Best Ballad Recording at Best Performance by a New Female Recording Artist para sa single niya na Pira-Piraso at Bakit Mahal Pa Rin Kita.
Si Voltes 5 Legacy star Matt Lozano naman nakuha ang nomination para sa Best Ballad Recording para sa Kwarto. Best Performance by a New Female Recording Artist nominee si Sanya Lopez para sa Hot Maria Clara.
Best Pop Recording nominees naman sina Zephanie para sa Love Is, Denise Barbacena para sa Last Thing I Do, at Kim De Leon para sa Safe With Me.
Congratulations, everyone!
Mga kapuso!
Congrats!
Galing, mga kapuso artists. Samantala, hindi maitago ni Sparkle artist Glaiza De Castro ang tuwa sa tumataas na ratings ng kanilang serye na The Seed of Love. Labis ang pasasalamat ni Glaiza sa patuloy na pagsubaybay ng fans sa kanilang Afternoon Prime series.
Bukas na matatapos ang serye. May happy ending naman daw ito. Hindi naman daw mababakante si Glaiza after ng The Seed of Love.
Mababakante.
Pagdating kasi ng September, magsisimula na ang paghahanda niya para sa kanyang two upcoming series. Wow, may pelikula rin daw siya with Mamang Pokwang.
Uy, swerte.
Busy-busy.
Oo, busy.
Nice.
Galing.
Finals bound na si Filipino pole vaulter EJ Obiena sa 2023 World Athletics Championships sa Budapest, Hungary. Yan ay matapos siya maklear ang 5.75 meters sa isang attempt lang. Gagawin ang final sa Sabado, oras sa Budapest. Noong 2022, nakuha ni Obiena ang bronze medal sa naturang torneo.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.